Ba, nandito ka pala, Muning. Ayan, kulay parang ano eh, Black Panther eh, no? Mga kapatid, may libing kami. Narito po ang pagpapasukan. Pang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pang-anim po ito. Naroon po yung ating ililibing. Hindi pa dinadala rito. Ay! Ayan po. Ah! Narito na po. Papunta na po sila rito, mga kapatid. Mga tiga-Hinsuhibin po itong maglilibing, mga kapatid.
Kapatid, yung... Kahit ano?
Paa!
Yung maulo. Dapat na na yung pena ko
Ha? Mm-hmm.
Saan ba natin tayo dyan?
Dito?
Kaya pa dyan?
Oo.
Ay! Sorry, kuya. Hindi ako pumala. Yun!
Yan.
Okay na. Ano, Mar? Okay. Pa na? Okay. Okay. Sige! Lalaglag ako.
Sunod yun.
Dito na magkakasya doon, boss. Kaya man niya na dyan. Oo.
Wala ate. Ano yan, ano?
Po, itay.
Apo. Ito, isasama na rin tong ano ni, ni ate. Tarpaulin. Boss, pasama na rin daw pala to.
Sa loob.
Opo. Sa loob ba? Ano? Bye-bye, Ate Minyang.
Hindi ba sa labas?
Sa labas na kaya.
Kamay mo na.
Ba, andyan ang kutsara.
Ito, kuya.
Ay, damit. Hindi, ba't ang damit niya?
Hindi, hindi, sasama yan.
Ba't yung tarpaulin kaya, no?
Kanila rin, dalawa eh.
Dalawa?
Yung isa ilalagay sa loob do. Ay sa labas.
Ay, sama na raw.
Sasama na rin to.
Eh. Oo na.
Sarado na natin, kapatid.
Bye-bye. Talaga ang buhay. Wala, wala na kayo papasok.
Yo.
Kaya sino daw magkakabit, te?
Kaya binayaran ka mo.
Ikakabit ba ngayon to o sasandal lang? Ikakabit ba ngayon to, te? Ay, ikakabit daw po to. Pwede daw po ito eh.
Kanino ka nagbayad?
Kanino daw po?
Ay, doon ako niya ipakabit.
Doon daw po, siya daw po yung magkakabit.
Sino binayaran yung magkakabit?
Okay po. Nagbablog kayo, kuya?
Hmm.
Ay, nagbablog tayo.
Lagi ako ako si Kapatid Rene T V.
Aw.
Napapanood mo pa ako.
Hindi pa po eh. Mamaya.
Ako yung sponsor yung ay, interview ng Kali Seven.
Oo. Ayan, panibagong vlog po yan.
Ito parang mas sasama.
Mga ilang taon na po kayo nagiganyan?
Ikaw lang.
Ano, ang huling. Hot.
Ay!
Ha? Sasandal.
Isasanda, mamaya pagkatapos.
Awa.
Gusto nila makita na may lapida.
Oh, may lapid na lang kahit pa paano. Kahit, kahit napag-alsa namin, tsaka na lang ikabit.
Pwede naman sa... Oh, isasandala muna.
Opo. Matagal to bago ikabit.
Hindi. Kahit bukas eh, kakabit na yun eh.
Opo. Titirayan ko rin po ng ano eh.
Kahit nga ngayon eh, pwede kabit yan eh, dandahan lang. Nasa
Nasa magkakabit yan na ya.
kakabit yan. Huwag niya lang pipirsahin to.
Oo, huwag muna.
Pag pinirsa niya to, ay maguguho to pa loob.
Kaya, pwede ba sandal lang?
Oh.
Para makita ng mga kamag-anak ko.
Kamag-anak ka ba na itong patay?
Hindi ho. Kapit bahay lang ako, pero malapit na kaibigan lang ako.
Kapit-bahay lang.
Mm, ganun. <coughs> Ganun talagang buhay.
Oo, oh, naunahan lang yan eh.
Una-unahan lang po yan. May titirigan na rin po. Sige.
Kaya tirikan mo na rin. Sige.
Ako na po. Thank you, ya.
Mm. So yun mga kapatid. Uh, tapos na po ang pagsasara. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.